Nagsimula ang pelikula habang nakasakay sa mga kabayo ang isang lalaki at isang babae. Mabilis ang mga takbo na parang may mga humahabol sa kanila. Mga ilang sandali ay huminto sila. Bumaba ang mga sakay nito at inakay ng lalaki ang kasamang babae na napag-alamang isang bulag. Tinanong niya ang lalaki kung sino siya at bakit niya ito itinakas. Siya si Hangin, isang mapaglarong hangin na dumarating at umaalis ang sagot niya. Itinakas siya ng lalaki dahil alam niyang siya ang anak ng pinuno ng Flying Daggers. Ikinagulat eto ng babae. Ilang bulag ba ang marunong sa karate at may mga armas na punyal? Dagdag pa nito saka ibinigay ang mga punyal sa babae. Sinabi pa ng lalaki na galit din siya sa mapang-aping gobyerno at buo ang kanyang suporta sa mga Flying Daggers. Nagsakripisyo siyang itakas ang babae dahil alam niyang hindi ito masamang tao. Dadalhin niya siya sa kanilang kuta. Sinabi pa niya na siya ay gwapo. Sa kanya pinakapa ang kanyang mukha. Hindi importante ang itsura, ang mahalaga ay kung malaki ang sagot ng babae. Lumuhod siya at kinapa ang lalaki doon. Malaki nga ang sabi nito. Pati ang kamay niya, sinabi ng babae na bihasa ito sa paggamit ng espada at pana. Nagsisimula silang maglandian nang maramdaman ng babae na may aali-aligid sa kanila. Napatakbo ang mga eto at muling tumigil. Napagtanto ng babae na nawala ang mga punyal nito kaya binalikan ng lalaki para hanapin. Hawak ang espada at tumakbong pabalik sa dinaanan nila ang lalaki, nakita din naman niya ang mga punyal na nawala. Samantala, sinugod ng apat na sundalo ang babaeng bulag. Gamit ang talas ng kanyang pakiramdam ay nalabanan niya ang mga sundalo. Sa huli, nanaig pa rin ang lakas ng apat na sundalo. Akmang tatapusin nila eto nang dumating ang lalaki. Gamit ang kanyang pana, buong husay nitong inasinta ang apat na sundalo na ikinamatay nila. Matagumpay na nailigtas ng lalaki ang babaeng bulag. Inakay niya uli ang babae palayo sa kakahuyan at muling sumakay sa mga kabayo. Samantala, bumangon ang apat na sundalo na puro mga damit lang nila ang natamaan ng palaso. Naliligo ang babae, wala siyang malay na pinapanood siya ng lalaki. Nagulat ang lalaki nang magtanong ang bulag kung nakita niya ang lahat. Sinagot siya ng lalaki kung bakit niya alam na nasa paligid lang siya. Ikaw ay hangin na nandyan lang sa paligid-ligid, sabi ng babae. Utang niya sa lalaki ang kanyang buhay kaya malaya niyang magawa ang gusto niya, sabi pa nito. Nakabihis na ang babae nang yakapin at tanungin ng lalaki kung gusto niya. Sumagot ang babae na mael ang lalaki. Napahiga sila sa damuhan habang naghahalikan, may kung anong dahilan na natigilan ang babae. Sa inis ng lalaki sinabi niyang hindi pala siya kasing init ng apoy kundi kasing lamig ng yelo. Sinabi ng babae na ngayon lang sila nagkakilala at babaero pa ang lalaki. Paano siya pagkakatiwalaan? Nakatulog ang dalawa nang bumangon ang lalaki at pumasok sa kakahuyan. Doon ay nagkausap sila sandali ng isang nakabihis sundalo saka sila nagkahiwalay. Ipinagpatuloy ng lalaki at ang babae ang pagbiyahe patungo sa kuta ng mga Flying Daggers.
Huminto sila sa isang lugar. Natuwa ang babae, naamoy at naramdaman niyang napapaligiran sila ng mababangong bulaklak. Pumitas naman ang lalaki saka buong paghanga ay ibinigay sa babae. Habang sinasamyo nila ang bango ng bulaklak ay nakita ng lalaki ang mga sundalong paparating. Sumisenyas ang lalaki pero inatake pa rin sila. Nasugatan man ang lalaki ay buong tapang at bangis etong lumaban. Lumaban na rin ang babae, gamit ang kanyang punyal ay nakapatay na rin siya ng mga sundalo. Nagamit na lahat ang kanyang punyal kaya ginamit na rin ang kaalaman sa karate. Sa huli, magkahawak kamay sila ng lalaki habang pinapalibutan sila ng mga sundalo. Sukol na sila, muntikan na silang mapatay nang mula sa kakahuyan ay lumipad ang punyal na inasinta ang mga sundalo. Nailigtas sila nang hindi nagpakitang nilalang. Tinanong ng lalaki kung sa mga flying daggers ang mga punyal, nakapaeto ng babae at sinabing hindi. Nakaupo sila sa gitna ng bulaklakan nang sinabi ng babae na madami na siyang nagawa para sa kanya. Napatunayan niya na totoo nga ang lalaki na napapamahal sa kanya. Kusa nitong ibibigay ang sarili sa lalaki nang tanggihan siya nito. Napahiya ang babae, sa inis, pinapaalis siya ng babae at sinabing kakayanin na nitong mag-isa. Sa layo ng narating at nangyari ay hindi siya maiiwanan ang sagot ng lalaki. Muling pumasok sa kakahuyan ng lalaki at nagkausap sila uli ng lalaking nakabihis sundalo. Nagtatalo sila, sa huli ay binigyan siya ng mga palaso. Naubos niya ang kanyang palaso sa mga sundalo, pero hindi tinanggap ng lalaki at umalis na lang eto. Noong bumalik siya sa babae ay tinanong nito kung nasaan ang galing at kung totoo ba na may nararamdaman siya para sa babae. Huwag nitong seryosohin ang lahat, sagot ng lalaki. Dahil siya ay malayang kaluluwa, katulad ng isang hangin. Palipat-lipat ng lugar at hindi nag-iisip. Gusto ng babae na kung siya ay hangin, tumigil ito at mag-isip para sa kanya. Hindi napipigilan ang hangin, kusa itong umaalis at dumarating na walang bakas. Kaya hangin ang tawag sa kanya, sabi ng lalaki. Nagalit ang babae sa narinig at lumabas eto. Tinanong ng lalaki kung saan pupunta. Gusto niya din maging hangin. Bahala na kung saan dadalhin ang sagot ng babae. Umalis na ang babae sakay ng kabayo. Malayo-layo na ang narating nito. Habang siya ay nagpapahinga, bigla etong sinugod ng mga sundalo. Gamit ang mga kaalaman ay nakipaglaban siya sa kanila. Samantala, nag-isip na rin ang lalaki. Sabi niya sa sarili, laman tiyan din yun kaya sinundan niya ang babae. Habang abala sa pakikipaglaban ng babae ay napangiti eto. Narinig niya ang boses ng lalaki na dumating at tinulungan siyang lumaban. Tumakbo sila kasunod ang mga sundalong desididong mahuli at mapatay sila. Sa maraming pagkakataon ay muling iniligtas ng lalaki ang babaeng bulag sa bitag ng mga sundalo.
Dangan nga lang at sila'y nasukol sa mga sibat ng mga eto. Hindi sila makakatakas dagdag pa ang maraming sundalo na nakapaligid sa kanila. Sa sitwasyong iyon, sinabi ng lalaki na kahit isa etong mapaglarong hangin. Bumalik siya para sa babae na ikinatuwa naman niya. Tatapusin na sila ng mga sundalo ng mula sa mga kawayanan, nagliparan ng mga punyal na tumapos sa mga sundalo. Iniligtas sila ng mga grupo ng Flying Daggers. Ikinagalak nila ang pagbalik ng babaeng bulag na tinawag nilang May. Mula sa isang flashback, taong 859 sa China, nang humihina na ang dinastiya ng Tang, lumitaw ang ilang grupo ng mga rebelde. Ang pinakamalaki sa kanila ay ang House of Flying Daggers, na nakikipaglaban sa tiwaling gobyerno. Ang mga miyembro nito ay nagnanakaw sa mayayaman at ibinibigay sa mga mahihirap, dahil dito, nakuha nila ang suporta ng masa. Dalawang opisyal ng sundalo, sina Leo at Jin, ang inutusang patayin ang pinuno ng grupo sa loob ng 10 araw, isang imposibleng gawain dahil walang nakakaalam ng pagkakakilanlan ng pinuno. May nakalap na impormasyon si Leo na ang anak ng dating pinuno ng Flying Daggers ay nagtatrabaho bilang pokpok sa isang bahay aliwan. Ayon sa kanya ay maaring siya ang pumalit na pinuno pagkatapos mapatay ng mga sundalo ang kanyang ama. Naatasan si Jean na siya ang pumunta sa bahay aliwan para mangalap pa ng impormasyon, pinatawag nito si Madam Oring na siyang namamahala. Sinabi niya na gusto niya ng bagong babae at nagsawa na siya sa mga babae doon. Nagbayad pa ito ng 150 para ilabas ang bagong babae. Sinabi ni Madam Oring na napakaganda ng babae pero ito ay bulag. Lalong nasabik si Jean sa narinig. Humanga siya sa ganda ng babae nang makita ito. Tinanong niya ang kanyang pangalan. May, ang sagot nito. Ang ganda mo ay parang sa bulaklak na rosas, ako naman ay bubuyog na handang sumipsip sa iyong mga dagtaang nasabi ni Jean. Sinabi din na pag mapasaya siya ni May, dadalhin niya ito sa kung saan tumutubo ang tunay na mga bulaklak. Pinasayaw niya ang babae. Paindak-indak ito sa harap ni Jean. May kung ano etong naramdaman kaya kahit sa harap ng maraming tao ay gustong pagsamantalahan ang babaeng bulag. Sa kabutihang palad, dumating din si Leo at ang mga sundalo at hinuli si Jean na nagsisigaw na isa siyang sundalo. Nagmamakaawa si Madam Oring na pakawalan si May at wala etong kasalanan. Kung mapapaligaya niya ito sa kanyang sayaw na echo dance ang sagot ni Leo. Sumayaw nga si May, sinasabayan niya ang tunog ng mga gangsa na binabato naman ni Leo. Humanga din sa kanya ang opisyal. Sinubukang patayin ni May si Leo sa pamamagitan ng espada pero nabigo eto. Nagtanong ang sundalo kung bakit siya gustong patayin, dahil sa isa siyang anay sa gobyerno ang sagot ng babae. Hinuli si May at ikinulong. Ipinakita pa ng isang sundalo ang mga punyal na nakuha sa silid ni May.
Nagpapatunay na miyembro siya ng mga Flying Daggers. Tinatanong ng mga sundalo sa babae kung sino ang kanilang pinuno. Hindi ito nagsasalita kaya binigyan siya ng isang araw na mag-isip. Kung hindi, kanila etong pahihirapan. Sinabi ni Jean na isuko ang babae sa mga nakakataas at makuha ang gantimpala, pero mas magandang gamitin siya para mahuli ang buong grupo, ang sagot ni Leo. Mas malaki pa ang gantimpala. Si Jean ang gagawa sa plano. Sinabihan siya ni Leo na huwag lang pabubulag sa mapanganib na ganda ng babae. Kinagabihan, sinalakay nga ng isang nakamaskara ang kulungan at itinakas ang babae. Sa kasalukuyan, humihingi ng dispensa si Jean kay Madam Oring sa inasal niya doon sa bahay aliwan. Siya si Nina na pinuno ng Flying Daggers. Hindi niya akalain na ang isang Mama San ay siya pala ang pinuno. Tinapat siya ng pinuno kung may pagtingin siya kay May. Sinang-ayunan eto ni Jean kaya sinabi ni Nina na bilang pinuno, siya ang magkakasal sa kanila ni May. Tumayo si Nina na nagsabing nagpapasalamat kasabay ng pagkahulog ni Jean sa kanilang bitag. Naigapos nila eto. Ilang sandali din ay ipinasok pa ng ilang Flying Dagger si Leo na kaparehas ni Jean ay nakagapos din. Lumabas si May at nagsilbi ng inumin kay Nina. Gulat man ay tinanong siya ni Jean kung sino siya. Sumagot si May na isa lamang siyang babae na miyembro ng House of Flying Daggers. Nagpanggap lang na bulag para mapaniwala silang siya nga ang anak ng dating pinuno. Inilabas naman nila si Leo. Sinundan eto ni Nina at kinalagan. Pinuri siya sa matagumpay niyang misyon bilang isang Flying Daggers na pumasok bilang sundalo. Pangunahing gagawin nito ay mahikayat ang general na responsibly sa pagkamatay ng pinuno ng Flying Daggers, na lumusob sa kanilang kuta. Ito naman ang pinaghandaan ng mga Flying Daggers para sa isang ambush. Tinanong ni Leo kung sino ang nag-utos kay May na pumasok sa bahay aliwan. Sumagot si Nina na si Gu Huaping, ang tunay na pinuno ng Flying Daggers. Nagtiis siya ng 3 taon na hindi makita si May noong pumasok siyang sundalo. Dagdag sakit pa na makita niyang nakikipaglandian ang babae sa ibang lalaki. Pinayagan siya ni Nina na makausap si May. Nakapiring ang mata ni Leo nang dumating ang babae. Binato nito ang kawayan na siya namang inasinta ni Leo gamit ang punyal. Katulad noong pinasayaw niya si May ng Echo Dance sa bahay aliwan. Nagpasalamat si May kay Leo sa pagligtas niya sa kanya sa kamay ng mga kawal noong masukol sila sa may hardin ng bulaklak. Sinabi din ni Leo ang kanyang pangungulila kay May. Sa loob ng 3 taong pagbabalatkayo bilang sundalo ay si May ang laman ng kanyang isip. Dala ng bugso ng damdamin, gusto ng lalaki na maangkin sa gitna ng gubat si May. Balisa at hati ang kaisipan ng babae habang hinahalikan siya ni Leo.
Ramdam eto ng lalaki lalo nang pigilan siya ni May. Ipinaalala ni Leo na ang papel niya ay magpanggap lang para linlangin si Jean. Dahil nabitin siya, gusto na niyang gahasain ang babae. Mula sa kung saan ay tumama ang isang punyal sa kanyang likod. Nagulat silang dalawa ni May dahil galing iyon mismo kay Gu Hoping, ang tunay na pinuno ng Flying Daggers. Sinabi nitong huwag aangkin ng babae na labag sa kanilang kagustuhan. Pinababalik niya ito sa pag-eespiya at sinabing huwag aalisin ang punyal para mas kapanipaniwala. Bago siya umalis, sinabi niya kay May na nagsakripisyo siya ng 3 taon, paano siya umibig kay Jean sa loob lamang ng 3 araw. Sinabihan din si May na patayin si Jean at wala na etong silbi sa kanila. Mahalaga ang misyon ni Leo kaya hindi nila hahayaang magulo eto ni Jean. Dinala ni May sa isang burol ang lalaki. Sa halip na patayin, nang ibabaw ang pagmamahal nito at kinalagan ang sundalo. Dito na nila pinakawala ng nabuong init at pag-ibig nila sa araw na sila ay magkasama. Buong pagmamahal na nagpaubaya si May. Si Jean na nasanay sa kasasakay ng kabayo ay ginawang kabayo din si May. Habang nakahiga, inaalok siya ni Jean na sumama sa kanya dahil mananagot siya kay Gu Hoping kung malaman di siya pinatay. Tinanong din siya kung mahal niya ang lalaki. Mga bagay na iniiwasang sagutin ni May. Siya ang nagligtas sa kanilang dalawa noong masukol sila ng mga sundalo ang sagot ni May. Tinanong ni Jean kung magkikita pa silang dalawa, hindi na ang sagot ng babae. Magkaiba sila ng paniniwala at kung magkikita pa, iisa lang sa kanila ang mabubuhay. Sinabi ni Jean, sila ay mga tao-tauhan lamang, walang pakialam ang sinuman kung mamamatay sila. Umalis na lang silang dalawa para maglakbay na parang hangin, dumarating at umaalis na walang bakas. Muli, sinabihan niyang sumama ang babae. Nang hindi ito kumibo, umalis na siya ng tuluyan. Binagtas nito ang daan na kanilang tinahak kamakailan lamang. Naiwan si May na nakatayo, nag-iisip. Nabitin siya kanina lang. Sumakay na rin sa kabayo at sinundan si Jean. Tumigil din si Jean, nag-iisip. Sa loob-loob niya, kailangan pa niyang makaisa. Binalikan na din niya si May. Natapat si May sa may bulaklakan nang makita nito ang punyal na inaasinta siya. Binato niya ng espada at nasalag ang isa pero lumusot ang isang punyal na tumama sa kanyang dibdib. Lumitaw si Leo na nagsabing kung hindi niya siya maaangkin ay hindi rin mapupunta kay Jean dahil papatayin niya ang babae. Sinabi ni May na alam niyang gagawin ito ni Leo pero gusto niyang lumaya. Katulad ng hangin na paparito at paparoon. Pagkasabi nito ay bumagsak ang babae. Dumating si Jean, nakita niya ang bangkay ni May. Mula sa likuran ay inatake siya ni Leo. Dito napagtanto ni Jean ang lahat-lahat, na miyembro si Leo ng Flying Daggers at siya ang lihim na nagmamahal kay May. Na siya din ang nagligtas sa kanila sa pangalawang pag-atake ng mga sundalo. Na noong una silang magkita sa kakahuyan, alam pa ng mga sundalo na kasama at kaparti sa misyon ang pagsama niya kay May. Na noong pangatlong pag-atake ng mga sundalo ay sadyang ipinapapatay siya ni Leo, kaya kahit sumasinyas eto na kasama nila ay binalak pa rin na patayin.
Na siya ay ginagamit lamang ni Leo para makapaghiganti sila sa gobyerno, sinasamahan lang niya si May para sundan sila ng mga sundalo na patungo din sa bitag ng kamatayan. Sinisi din siya ni Leo, na kung nakinig siya sa payo nito na huwag mahulog kay May ay hindi humantong sa ganoong trahedya. Nakita niya na may namuong pag-ibig sa dalawa. Naganap ang labanan ng dalawang sundalo. Magkakampi noong una pero, dahil sa pag-ibig at paniniwala ay naging mortal na magkaaway. Espada sa espada, kamao sa kamao. Parehas silang sugatan pero desidido ang bawat isa na mapatay ang isa't isa. Sa huli, binunot ni Leo ang nakatarak na punyal sa kanyang likod. Sakto naman na bumangon si May. Sumigaw siya na huwag niyang patayin si Jean dahil papatayin din siya ni May gamit ang punyal na nakatusok sa kanyang dibdib. Sumigaw din si Jean na huwag bubunutin ni May ang punyal dahil bubulwak ang dugo dito na ikakamatay din niya. Nakita ni Leo kahit saang banda ay talo siya. Umaktong ihahagis nito ang punyal, nang bunutin ni May ang punyal sa dibdib at sa isip ay salagin ang punyal ni Leo, na hindi naman niya talaga ihinagis. Dahilan dito para bumulwak nga ang dugo sa dibdib na ikinamatay niya. Lumayo si Leo na parang masisiraan ng bait habang yakap-yakap ni Jean si May na kinakantahan ng Layad ng Likatan o Love at Home. Nagtatapos ang pelikula habang papalapit ang mga sundalo sa kuta ng mga Flying Daggers.